Chairman, COMELEC Second Division din po ang nagdesisyon sa pagdeklarang void ng COC nito pong nakalaban ni Congressman Benny Abante Jr. na si Luis Joey Chua. Ano naman po ang naging batayan po ng COMELEC Second Division sa desisyong ito?
Yes po, ako. Opo, Ma'am DJ, at Sir Ted, na-inform din po ako kahapon ng hapon patungkol doon sa kasong yan. Ang issue naman daw po ay patungkol sa issue ng citizenship. Alam niyo po kasi kapag ka ang pinag-uusapan ay citizenship ng isang tao, number one, yan ay continuing qualification. Number two, kahit ikaw ay nakatakbo na, anytime pwedeng ma-raise ang issue ng citizenship sapagkat ang citizenship po ay tinatawag na walang res judicata o pwede itong i-question anytime kahit pa nga na-settle na ng isang korte hanggat walang pinal na desisyon ng Korte Suprema na may partisipasyon ng Solicitor General, pwede po mangyari po yan. So yan po ang naging basihan ng division ng komisyon sa pagdedeklara na canceled ang candidacy ng naturang respondent o kandidato.
Oo, kapareho po ba ito ng sa Duterte Youth Party List? Po pwede pa po mag-motion for reconsideration si Uy?
Pwede pa rin po mag-motion for reconsideration at syempre po ang isang pinag-uusapan dyan talaga, Ma'am DJ, ay yung pong June 30 na noon na katanghalian. Dahil po, not unlike katulad po ng Duterte Youth Party List, yung Duterte Youth Party List po kasi ay hindi pa napoproklama dahil nga doon sa order ng suspension ng kanilang proklamasyon. Dito po kung hindi ako nagkakamali naman, yung respondent ay mukhang naproklama bilang kongresista and therefore napaka-crucial po yung June 30 sa bagay na yan.
Oo, so paano po mangyayari, Chairman? Pwede pong ma-delay or ma-adjust itong proclamation ng 6th District seat po dyan sa Maynila?
Na-proclaim na yata.
Wala na po.
Naproklama na po siya kung hindi po tayo nagkakamali noong pong pagkatapos ng halalan and therefore alam niyo po kasi napaka-crucial yung June 30 sapagkat dyan po nagde-determine kung ang COMELEC ay magpapanatili ng jurisdiction o mawawala ng jurisdiction.
Yes po. So may chance pa, no, na maagaw pa rin yung seat kung sakali.
Oh, sige.
Ayaw po natin <laughs> mag-speculate ng DJ pero siyempre may 5 araw pa po.
Oh, sige. Klaruhin lang natin. Okay. Opo. So Chairman, ang estado ngayon, opo, may desisyon ito pong second division ng COMELEC sa kaso po ni Abante versus Chua Uy. Okay. Ngayon, ang sinasabi po niyo, na proklama ito ng COMELEC and then ang assumption nito ay June 30 ng katanghalian. So ano po magiging estado ngayon ng upuan sa distrito?
Kapag po kasi dumating sa June 30 at merong naproklama na isang kongresista, sabi po ng Reyes versus COMELEC na kaso, nawawala ng jurisdiction ng Commission on Elections at ang jurisdiction ay napupunta na sa House of Representatives Electoral Tribunal bilang sole judge of all contests patungkol sa House of Representatives.
So mas medyo ngayon po naman, Sir Ted, ay 19 pa lamang ng Hunyo and therefore tingnan po natin yung mangyayari kung ano po ang gagawin nung partido dito sa kasong ito matapos makatanggap ng desisyon kahapon.
So hindi pa ho pwedeng makapanumpa bilang duly elected representative po ng Manila 6th District si Ginoong Abante?
Hindi pa po sa kasalukuyan dahil yung pong desisyon naman ng COMELEC din, Sir Ted, ay subject pa sa motion for reconsideration. Base po sa rules namin, hanggat may motion for reconsideration, ang desisyon ng division ay hindi executory.
Okay, sige. So aabangan pa kumbaga ano ho magiging galaw ng dalawa pong partido.